Maine Mendoza at Alden Richards dapat nang magsalita tungkol sa panghaharas sa kanila ng TAPE. Malaking balita nga at pasabog ngayon sa internet ang naging pagbawi raw ng TAPE sa YouTube ng Eat Bulaga. At dahil dito, hindi nila binura kung nasaan ang content ay nandun pa si Maine Mendoza at Alden Richards bilang AlDub. Hindi tayo makapagkomento dito dahil legal law at wala na tayong pakialam kung anuman ang magiging desisyon ng korte at wala tayong kaalam-alam sa batas kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo. Ngunit ang alam natin ay wala na si Maine Mendoza at Alden Richards sa Eat Bulaga ng TAPE. Kaya dapat ay hindi na sila ginagamit dito at hindi na makita pa. Kaya dapat ay magsalita na sila kung ano talaga ang gusto nilang sabihin dahil hindi pwede natatameme lang sila sa ganito. Biruin mo, si Maine Mendoza at Alden Richards ay bihira ngayong makita. Tapos isang click mo lang sa internet ay makikita mo na sila sa YouTube ng Eat Bulaga na wala naman silang pahintulot. At ang makakakuha dito ng revenue o pera ay binibigay sa content ay hindi rin naman napupunta kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat ay maging matapang sila ngayon at sabihin kung ano talaga ang tunay na reaksyon nila sa pangyayaring ito. Kahit hindi man sila magsalita tungkol sa relasyon nila ngayon ay dapat magsalita sila tungkol sa mga legal na nangyayari sa kanila ngayon. Dahil tama na, masyado na silang hirap na hirap at pinahihirapan palalo. Kaya dapat ay maging matibay na sila at magsalita na kung ano talaga ang tunay na nararamdaman nila.
Mag-subscribe na kay ALDUB Media para sa mga latest news mula sa ALDUB. Dahil napaka-pogi neto at sobrang bait pa. Laban. Laban lang.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!